Maayong buntag mga kalula. Nagawa ng pud ta ani atong pamahaw nato og mahurot pa ni udto. Kani mag-diet-diet ta pero ako alang ning recipe ha. Nara ninyo og inyo ni sundugon pero ako alang gyud ning recipe nga gihimo. Nagpalit ko og pipino, isang pirasong maliit, tapos carrots maliit. Tapos may saging pa man ako, tundan pa gyud ang saging. Tapos may grapes ako konti. Tapos may cheese ako konti. Tapos may apple isang piraso. So, gagawa tayo ng kakainin natin ngayong umaga. Yan. May tira po ako na Dealer's Choice. Kunti na lang ilagay ko. Kaya nung nakaraan, naglagay ako ng sobrang sauce niya. So, gusto na ko, konti-konti lang. Tapos, si na, cheese ko, tira ko din. O, ito mga tira-tira, ketchup tira din. Lagyan ko lang konti. Konti lang talaga ilagay ko. Tapos, yan, i-mix ko to. Ito lang ilalagay ko, hindi ko nalagyan ng asin or mga paminta para hindi na. Hindi ko na rin lagyan ng iba. Ito lang talaga mayonnaise at saka ketchup. Then, ito na. Yun o. Oh. Lagay ko na itong pipino. Maliit lang ito itong pipino pero ang dami naman. Hmm, nawadag na kayo. Yan. Tapos, niyadyad na ko ni ang carrots kay kaning wala kay ngipon dili ta kadulot. Tapos di ay saging. Natundan pa to ng saging. <laughs> Sayang manggod. Tapos ni ay kasi ngalan na ni grapes. Tapos apple. Yan, ginagayat-gayat ko konti lang apple. Tapos queso konti.
Tingnan mo, konti-konti lang nga. Pero, oh, tingnan mo, isang ano na. Marami na. Yan. Kining nagkasakit o arthritis or gout, ang dami ng bawal. So, i-try nato ni. Ato ipamahog. I-mix lang nato. Gamay lang kaayo akong sauce, no, di ba? Hindi na ako maglagay ng asin. Kanilang kunti lang. Kunti lang talaga ang nilagay nako ng ketchup. Kunti lang po ang mayonnaise. Kaya nung nakaraan daghan kaayo, murag na over na pud to. Oh, mix na. Naa man ko'y raisin or pasas na bilin. Na, lagyan ko lang konti. Para sulit ba ang almusal. Ako lang ni nga recipe mga kalula ha. Ako pa siguro yung nakagawa ng mga ingani na himo-himo lang nga recipe ba. Himo-himo lang nga kuan. Tikman natin eh. Kunti lang yun ng sauce. Okay. Masarap. Eh, nung nakaraan, naghimo ko, daghan kayong sauce, na over sauce pod. Nya akong gusto gamay lang gyud ng sauce ba. Hmm, di ba? Ito di mo na akong ubos din eh. Ako ni almusal. Kung may matira, mamaya tanghali. Pag-uwi ko. Pero kahit masakit ang paa ko, papasok pa rin ako. And at least pagdating ko sa bahay, may madudukot akong makakain. Mm. Okay. Mm. Mm. Sarap. Okay. Oh. Kunti-kunti lang to, pero sarap. Mm. Ako lang naman ang kumakain, so ako na lang gugamit ng mga kutsara at tinidor. Mm.
Mm. Mm. Sarap. Thank you, thank you mga guys. Thank you. Bye-bye. Good morning. Ingat-ingat sa sarili para di magkasakit. Huwag aalagaan ng sakit. Okay, bye-bye. Love you, family.